Guys, magigisa ako ngayon ng munggo with sahog na baboy. First step, sinangkutsa ko ang sahog na baboy. Second step, inilagay ko yung bawang, sibuyas, and kamatis. Hintayin natin maging juicy ang kamatis. Then, ilagay yung munggo. Timplahan ng asin. Antayin lumambot yung karne at munggo. Ayan, may nilaw-nilaw na yung munggo. Yan. Kailangan ganyan ang kulay para maganda. Pinakalas ay ilagay yung dahon ng ampalaya para lalong sumarap. Yes! Let's eat! Yes! Hmm. Yep.